Good evening, Lector.
Okay.
Kani bang first reading, di ba sa first reading kasagaran para sa mga propeta, di ba i-proclaim? Ang second reading kay mga readings, kanang mga letters, yung ana. Naa ba ni variation sa pag-proclaim sa first and second reading?
Variation?
Pasabot nako kana bang you should read boldly kay tungod kay sa propeta, prophetic, so bold ang imong pag-read kay sa katong letters nga sa panang uban sa second reading. Ako lang ikuan kay mo nakadungog ko una kung mao ba gyud to ako nadunggan.
Now, there are different books nga gikutluan sa you may have a seat. Thank you. Lain-laing mga libro ang gikutluan para sa first reading, lain-lain sang mga libro ang gikutluan sa second reading. Naa diha ang cue, lain-lain, why uniform? You cannot say kay prophet, you have to proclaim it this way. No, mao bitaw niyo ko ganiha, read the introductions so that you may know what this is all about. No. Ang ako hinuong itawag sa inyohang attention mao ang kalambigitan sa mga readings. Okay? Muyaman ko na sa gila to mga pari, nganong giparis man like in Sundays, nganong naa may first reading, response second reading and a gospel. Nya nganong kana man gid sila giparis kay duna man na sila connection. So that ang interpretation sa preacher nag-agad sa connection na ani. Okay? Now, ari na ta sa readers. Ang first reading tubagon sa responsorial psalm, response God. The responsorial psalm mo itubag sa first reading. Okay? So unsay gituki sa first reading? Dunay kalambigitan ang responsorial psalm. Tinuod nga ang second reading duna gihapoy kalambigitan, pero di gyud na sila direkta nga connected o nagsunod sa responsorial psalm. Ang mas managsuon ang first reading o ang responsorial psalm tungod kay ang responsorial psalm mo itubag sa first reading. Busa, pananglitan sa usa ka Domingo, duha ra ang readers. Kung duha ra ang readers, kinahanglan ang first reading maoy moawit o mo proklamar sa responsorial psalm aron pagpadayag nga kauban ni silang duha. Unya, lahi gyud ang second reader. Dili mao kon paghuman first reading, nisibat na ang first reader, nipuli ang lain nga ni responsorial psalm ug ni continue ang responsorial psalmist sa second reading. No, Di kay wa man siya kibaw sa kalambigitan mo nang atong gipatin-aw karon, no? Nga even in the functioning mapadayag nato ang ilahang kalambigitan. Okay? So, first reading o responsorial psalm mahimog mada sa usa lamang ka lektor. Okay? Unya mayon niya nga, unya ang nag first reading yabag man. Oh, ayaw pa first reading nga ang yabag. <laughs> Okay? Okay. So, masinod yun nga tulo sila kabuok. Pero kung duha ra kabus, no? So, ang first reader will do the responsorial psalm. Unya another one for the second reader. Okay? Tara. Oh. Malagi nga ato ning gipadayag karon aron way lalis. <laughs> No, makasabot ta.
So at least nahibaw ng lektor kung mo request mo sa kantor nga pabasahon, ang first reading gyud mo inyong ihatag.
Sa?
Ang kaso nyo mao ni.
Oh, di ba? Kung doon na gani Oh, kantor.
Kantor man ko. Oh.
So ayaw gyud basa sa first reading kung dunay second reading.
Mao gani. Oh.
Kung dunay second reading.
Nahitabo ni Sunday nako. Kantor ko Ayala. Karon kana na ang kabaw ko sa una pa nga ang first reading ang psalm response na sa first reading. Di man ko kabuot kay sila may ni-request ng basaha. Nya og ako'y mopili sa kong reading, dili man sila gusto. Nga second reading lang ka.
Oh, muna natay formation aron walay lalis.
Oh.
Okay?
Mao gani.
Sige, salamat. Okay. Di mag-away. <laughs>